Eto na ang unang grupo from Bambang, Bulacan, Bulacan.
Pasok!
Pasok!
Hi, I'm Marwis!
I'm Heidi!
I'm Jenny! I'm Rachel!
Kami taga Bambang, Bulacan, 1, 2, 3,
Kami ang mga taga Bulacan, Bulacan! Go! Heto na ang mga Bambang!
Handa na manalo
Sa putukan na! Hey! Heto na, heto na ang taga-Bambang! Handa na lumaban sa putukan na! Sa putukan na! Ang gwapo ba, Kuya Wil? Putukan na!
Yes! Thank you.
Wow! Energy!
Pwesto na kayo, girls! At ito ha, paalala lamang na salitan lang kayong apat na miyembro at pabilisan na maubos ang walong lobo. Huwag po kayong malilito, salitan lang.
Yes, bawal po pahawakan ng puputok ang lobo. Ang lobo dapat yung nakaupo lang at bawal pong gamitin ang inyong mga balakang sa pagputok ng lobo. Dapat yung puwet lang at diretso lang ang katawan.
Correct? Ano pa?
Ulitin po namin, pabilisan po to at iwasan ang violation dahil may karagdagan na 2 seconds sa inyong oras. Kaya good luck sa inyong lahat.
Oo, tsaka paalala lang din po kasi bawal, yung iba kinukurot yung lobo. So dapat bawal kurutin.
Lobo? Walang lobo dito.
<laughs> Bawal kurutin ang lobo kasi disqualified yon. Madi-disqualified tayo. At ang technique lang po natin dito mga ate, pabilisan talaga.
May sasabihin lang ako. Sa lahat na naglalaro ng putukan na, pinipisa nyo eh. Pag yan pumutok sa kamay nyo, penalty yun. So sayang. Pabayaan nyo ano ha, saka dapat naka-close ang legs. Kasi sandali ha, pag yan lumusot, hindi siya puputok. Di ba sayang? Kaya dapat nandyan lang ha, yan sa may tuhod. Okay? Ayan ha. Malaki ng hita nyo ha, okay? <laughs> Sandali lang yung mga putukan na yan. 50,000 na pwedeng manalo. Ito na mga taga!
Bambang, Bulacan, Bulacan! Putukan na! Go, ate!
Ate, lakasan mo, ate!
Ate, buwelo, buwelo! 1, 2, 3,
Pwersa, pwersa! Yan!
Yun!
Dahan-dahan, wala matatapa. Takbo! Ayan na!
Go, ate!
Good, good! Ayun!
Oh, takbo, ate, takbo!
Ayun!
Ate, lakasan mo, lakasan mo!
Buwelo, buwelo, buwelo. Buwelo!
Yun! Ate!
Ate, lakasan mo!
Okay, 1, 2, 3, talon, ate!
Yun!
Yun!
Kaya pa, kaya pa yan.
Dalawa na lang!
Takbo!
Kaya, kaya!
Isa pa, go! Buwelo, buwelo, ate, go!
Ay, lakasan mo, ate, lakasan mo.
Ano ba Ayan! Todo na! Todo! Ayan!
Isa pa, ate! Isa pa! Kaya mo yan, ate! Kaya mo yan!
Itodo mo, ate!
1, 2, 3, talon!
Yun!
Yun!
Last! Oh, ah! Yun!
Yun!
No violation.
Okay lang.
Yes.
Wala naman nasaktan, ha? Wala, ha? Okay. Okay lang yan. Basta masaya kayo. Wala naman talo dito, ha? Okay, sige. Et, panalo pa rin kayo. Ito po ang time. Okay. Ito po yung time ng mga tiga Bang Bang Bulacan Bulacan. Ang time nyo ay... Okay pa yan.
56 seconds.
May pag-asa pa yan. Basta wag lang 1 minute, ha? Okay. Next group.
Ready na ang mga taga Rosal Malitam Uno, Batangas City. Pasok!
Hi, I'm Emmy. I'm Rodeline. I'm Angeline. I'm Casey. We are the Uno, Batangas City. 1, 2, 3, go. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Batangueña. Hey, hey. Batangueña. Hey, hey. Batangueña. Hey, hey. Lalaban kami sa putukan. Hey, hey. Sa putukan. Hey, hey, hey.
Yes!
Let's go. Galing, galing ang mga tiga Batangas. Mga tiga ano yan? Malitam.
Malitam.
Malitam Uno. Rosal Malitam Uno, Batangas City. Yan. Good luck sa inyo. Ang time to beat ay?
56 seconds.
Eh, medyo mahaba yung oras sila, ha? Alam niyo na yung dapat nyo ngayon. Puwersa agad. Good luck sa inyo. 50,000 to. Ito lang mga tiga.
Rosal Malitam Uno, Batangas City. Putukan na!
Go!
Go, ate! One takbo! Ate, one takbo!
Sarado!
Ayan, sinasabi ko.
Sarado!
Sarado, Buelo, ate! Buelo ka, ate! Yun!
Sarado, Lex!
Yo!
Yun!
Dandan!
Go, go, go!
Up! Oy!
Buelo, ate!
Ay, ay, ay!
Buelo, ate! Buelo ka! Buelo!
Ay, ay, ay!
Ate, buelo!
Ano nangyari? Buelo daw, buelo.
1, 2, 3, talon!
Ayun! Nakuha din! Ayan na, buelo!
Dalawa na lang!
Buelo. Ay, naku po! Ano ba yan? Ang kayo!
Yun!
Isa na lang! Isa na lang! Wow!
Yun!
Medyo, medyo
Mabilis!
At wala silang violation.
Galing, mabilis, mabilis. Ay, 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 mga kababayan.
Okay, o ba?
Malalaman po natin kung ano po ang kanilang orasyon.
Ang gagal.
Ito po ang oras ng mga tiga Batangas City. Tingnan natin.
41.2 seconds!
Yan ang mga tiga Batangas, pero mga tiga Bulacan doon, huwag kayo mag-alala. Julia!
Bagbag Bulacan, Bulacan, meron kayo 10,000!
Yun. Okay, thank you.
Congratulations!
Thank you sa inyo. Ang galing. Ah, dalawa na ng grupo. Pangatlong grupo, tawagin na natin.
Ito na ang pangatlong grupo! Bagbag Novaliches, Quezon City! Pasok!
My name is Eliza!
My name is Ann! My name is Elaine!
My name is AJ! Kami ang Tagabagbag Novaliches, Quezon City!
Dali, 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 ah. Ah, ba't tatlo lang kayo? Tatlo lang kayo? <laughs> Okay. <laughs> Cute-cute naman. Baba, kayo talaga. Todo na to. <laughs> Pinakamababa na yan. <laughs> Ang cute nga eh. Di ba? Okay, yan ha. Okay, good luck sa inyo. Galingan nyo ha. Cute eh. Parang anak mo eh, no? Cute. Anak, mag-aaral ka mabuti. Alam mo na? Ha?
Panggatas.
Okay, mamaya na kay Mama ba yun, kay Mama ba yun? Walang gatas sa akin. <laughs> Okay. O, mga taga Quezon City Novaliches, Bagbag, go!
1, 2, 3, go! Bagbag
Bagbag ka, day!
Bagbag ka, day!
Sige lang.
Hindi, hindi. Maganda yung sabay-sabay kayo, ha? Sabay-sabay. Okay, sabay. 1.
1, 2,
1, 2, 3, go! Bagbag ka, day! Bagbag ka, day!
Sige lang, sige lang.
Iputok ang lobo! Bagbag ka, day!
Bagbag ka, day! Sige lang, sige lang. Iputok ang lobo.
Okay, galing!
Galing ng cheers!
Bagbag ka, dahil. Tingnan mo, bagbag ka.
Bagbag ka, day!
Good luck!
Ang time to beat nyo ay 41.2 seconds.
Okay, mag-cheer kayo. Oh, mga taga Batangas, kayo na iwan, di ba? Ang time nila ay
41.2 seconds.
Pag nakuha niyo yung mas mabilis sa oras, mag-i-stay kayo. Okay? Mga bagbag kaday. Ha, galingan nyo. Ito na po ang mga taga...
Bagbag Novaliches, Quezon City, putukan na!
Dali, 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 dali!
<laughs>
Wala pang go!
Iniwasan.
Wala pang go! Saka bakit ka gano'n? Nag-slow motion ka biglang. <laughs> Batang bata ito, ha?
Nauna.
<laughs> Well, binabanggit pala yung pangalan eh. Oh. <laughs> Okay, masaya para masaya. 41.2 seconds. Ito na mga taga.
Bagbag Novaliches, Quezon City! Putukan na!
Go! Yan! Yo!
Yun!
Ba, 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 ba!
Wow!
Kababayan, ito na po. Panoodin natin ang putukan ng mga taga-Bagbag.
Go, Ate Liza!
Uy! Galing!
Go, go!
Mabilis! Uy!
Takbo!
Ay, ay, ay!
Wala lang!
Ah! Ay, ay, ay! Birds! Ah!
Bueno, bueno, bueno!
Ah!
Bueno, bueno, bueno! Bueno!
Birds! Uy! Ano ba nangyari?
Bueno, Ate AJ!
Birds! Uy! Diyos ko po naman! Bueno! Bueno! Yo!
Yun! Woo!
Okay na sa...
At wala silang violation. Sino kaya ang mas mabilis?
Di ba, masaya naman. Okay lang. Medyo doon lang sa huli, pero mabilis kayo sa simula eh.
Yes.
Ang time ng mga tiga Batangas, 41.2. Tingnan natin yung time nyo. Baka medyo, ha? O, ano?
30 seconds.
30, 30, 30 na. Tingnan natin. Ang time ng mga tiga Bagbag, Novaliches, Quezon City ay...
42.3 seconds!
Konting-konti lang yon.
Sobrang dikit yung laban. Grabe.
Di ba, Julia?
Okay lang yan dahil mag-uwi pa rin kayo ng 10,000!
Congrats! Good job, good job.
Yes! Eto na ang pangapat na grupo mula Dulong Tangkay Malita, Valenzuela City! Pasok!
Ako po si Kristen!
Ako po si Erica Cortez!
Ako si Esperanza! Ako po si Kissy!
Kami po ang Waray na nakatira sa Dulo City!
1, 2, 3!
Waray,
Waray, waray! Valenzuela! Hindi handa!
Ngayong tudasin sa palaro ng
Wala. Patawad po, pwede? Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Huwag kayong kabahan. Ang ganda-ganda. Nanonood yung mga mahal nyo sa buhay. Lapit sa mic, lapit sa mic, para mas madinig. 1, 2, 5, 8.
Kami po ang mga waray na nakatira sa Dulong Tangke, Valenzuela City! 1, 2, 3! Waray, waray ng Valenzuela! Handang-handa Kayong tudasin sa palaro ng Wil to Win Show. Waray-waray, di aatras! Putukan na!
Okay.
Waray-waray, dire mo takas.
Ay!
Waray-waray, handang
Okay na. Alam niyo ba kung sino yung kumanta nun? Lola ni Ana yun. Si Elizabeth Ramsey. Anak, apo niya yan.
Yes.
Oh, di ba? Tita Elizabeth. Oh, napakagaling. Oh, 1, 2. Ilan ka? 2 ka, di ba? Okay. Ulitin ko, 50,000 to. Mag-enjoy kayo. Isipin nyo, magandang pamasko yan. 41.2 seconds yung time ng mga tiga Batangas. Ayun, nagdadasal. Na huwag niyong mapaputok. Siyempre, 50,000 kayo naglalaban. Bilisan nyo. Huwag niyong hawakan ng lobo. Ang hawak na yung nakaupo, ha? Ito na, mga tiga!
Dulong Tangke, Malinta, Valenzuela City, putukan na! Go!
Go!
Go, ate, go!
Hey!
Ay!
Huwag maligo.
Yes! Takbo, ate! Dali!
Go!
Yes! Dali!
Wow! Go, ate, go! Kaya mo yan!
Yes! Ay, ate, yung lobo!
Buwelo, buwelo, ate! Buwelo, ate Christine!
Ate, lakasan mo! Lakasan mo!
Buwelo!
Ate, buwelo!
Ano ba yan? Waray-waray!
Go! Dalawa na lang!
Let's go! Ah! Lakasan mo, ate! Go!
Nako po!
Gigil! Okay, 1, 2, 3,
Buwelo!
Ano ba yan?
talon!
Ay!
Isa pa! 1, 2, 3, talon!
<laughs> Ay!
Ate, lakasan mo!
Ano ba naman ang nangyari, oh? Ay!
Isa pa, isa pa! Kaya mo yan, ate! 1, 2, 3, go!
Lakasan mo, ate!
<laughs>
Go, ate, go! 1, 2, 3, kaya mo yan, ate!
Ate, hawakan mo. Ayos, ayusin mo paghawak yan. Sige, lakasan mo, te, go!
Isa pa! Oh, yes. 1, 2, 3, go!
Up! Kaya pa ba? Kaya pa? Pagod na. Baka hindi na kaya. Pagod na. Pagod na raw, hindi na kaya. Baka ano, ha? Wala, sorry. Okay. Okay ka ba? Last na. Last. Hoy! Umimik tayo. <laughs> Oh, last na. Wala mo yung music. O sige.
Kaya mo yan, ate.
Kaya man. Go! Esperanza.
Kaya mo yan.
Alam mo bakit? Kasi walang power yung pagtalon mo. Parang kinokontra mo eh. Di ba? Dapat todo. Di ba? Eh kaya lang, medyo mapapagod na siya eh. Di ba? Okay lang ha. Ayoko na mapagod kayo eh. Okay na yan. Importante. Ha? Pagod siya. Pain tubig, pain tubig. Tubig sa likod. Wala pa. Okay, okay lang. Ayoko mapagod kayo. Ayoko masakit. Ha? Okay lang yan. Dito kayo, dito. Dito sila. Dito kayo. Pengi lang tubig, please. Yung apat, bigyan mo yung tubig. Girls, dito. Sa likod, sa likod. Yan.
Ayoko mapagod kayo, ha? Okay lang yan, enjoy naman kayo, ha? Bigyan niyo silang tigil-tigil ng jacket. Hindi, mamaya dyan, ha? Akin na, akin na, sige na. Kawawa naman, napagod eh. Okay lang. Importante, masaya kayo. Apat. Okay, apat. Okay? Oh, hindi. Okay. Asan 10,000? Julia, ako muna. Okay. Ito yung 10,000 nyo. Apat yung jacket, 8,000 yan. 2,000 na lang. <laughs> 10,000!
Yes!
O yan, para sa inyo yan, ha? Salamat sa inyo, napagod. O, nakainom ng tubig? Okay na, ha? Pahinga na kayo. Pakisamahan sila.
Waray, waray. Dire mo takas. Waray, waray.
Okay. Hindi na sila tumuloy. Alam niyo bakit? May 50,000 na kayo!
Congratulations! Malitam Uno, Batangas City!
Yes!
Yes! Deserve na deserve niyo yan. Pero syempre, eto na. Meron kayong maagang aginaldo from Sulit TV, powered by TV5. Ito ha, mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Wil to Win at iba pang TV5 shows. Walang monthly fees yan ha. Salamat, Sulit TV!
Yes! Deserve na deserve talaga nila ang kanilang pagkapanalo kaya mag-uwi sila ng 50,000 cash!
Ayan, ito, ate.
Ito ate, here ate. Ito ate, ano gusto mo sabihin sa Wil to Win at sa TV5?
Wow! Thank you, Kuya Wil! Thank you, TV5! Thank you! Thank you, Lord!
Yes! Ayun, congratulations po ulit.